Marami sa ating mga Pilipinong senior ang gustong mas humaba pa ang buhay, maging mas malakas at manatiling independent hanggang sa huling sandali. Pero ang tanong, paano natin magagawa ito nang hindi bumili ng mamahaling supplements o mga komplikadong vitamins? Minsan ang sikreto nasa mesa mo na pala. Habang tumatanda tayo, mas nagiging mahalaga ang mga malaliit na desisyon. Kung anong nilalagay natin sa plato, anong oras tayo kumakain, at anong uri ng nutrisyon ang tinatanggap ng katawan natin araw-araw. Lahat ng ito'y may epekto sa ating lakas, memorya, resistensya, at o sa haba ng buhay natin. Sa video na ito, ilalahad natin ang pitong prutas na hindi lang basta masarap o popular. Ang mga ito ay may sinusuportahang siyensya. Mga prutas na kayang magpalakas ng puso, utak, resistensya, at magbigay ng natural na proteksyon laban sa mga sakit. At higit pa riyan, pwede silang makatulong sa pagbawas ng pamamaga, pagpapabuti ng tulog, at pagpapanatili ng sigla kahit tumanda na. Kung ikaw ay sixty pataas, ito ay hindi na lang tungkol sa pagkain ng masustansya. Ito'y tungkol sa pamumuhay na may layunin. Isang diskarte kung paano mo mahahawakan ang kalusugan mo sa paraang hindi komplikado pero napaka-epektibo. Sa bawat prutas na tatalakayin natin, isasama ko ang simpleng mga kwento, mga karanasan ng mga senior na parang ikaw na nakahanap ng bagong lakas mula sa mga prutas na ito. Hindi mo kailangang baguhin ang lahat. Pero kapag natutunan mong gamitin ang pagkain bilang kasangkapan sa kalusugan, makikita mong may kontrol ka pa. Kaya habang pinapanood mo ito, baka ma-realize mong matagal mo na palang hinahanap ang ganitong klaseng impormasyon. Kaya manatili ka hanggang dulo dahil ang huling prutas sa listahan, ayon sa mga pag-aaral, ay may potensyal na baguhin ang kalidad ng tulog mo at magbigay ng natural na healing sa katawan. At kung sa puntong ito'y interesado ka na, huwag mong hayaang lumipas ito nang hindi mo isinusulat sa papel o sa isip mo ang mga prutas na makatutulong sa iyo. Ilista mo, ibahagi mo, at kung may kakilala kang pwedeng makinabang, ipanood mo rin ito sa kanila. Hindi ito typical na health video. Hindi ito gawa para takutin ka. Gawa ito para bigyan ka ng kapangyarihang gumawa ng maliliit pero makapangyarihang desisyon simula sa susunod mong almusal. Dahil minsan pitong prutas lang ang kailangan para muling bumilis ang lakas mo, lumiwanag ang isip mo, at mas maramdaman mong ikaw pa rin ang may hawak ng direksyon ng kalusugan mo. Unang prutas, strawberry, ang puso ng kalusugan. Isipin mo si Lola Carmen, seventy-eight taong gulang. Sa loob ng tatlong buwan, araw-araw siyang may kasamang pitong strawberry sa kanyang almusal.
Hindi dahil mayaman siya o sumusunod sa uso. Dahil napansin niya na simula noong ginawa niya ito, mas mababa na ang kanyang blood pressure, mas gaan ang pakiramdam ng dibdib, at hindi na siya basta-basta nahihirapan sa paghinga. Ang strawberry ay hindi lang matamis sa panlasa. Matamis din ito sa puso, literally. Ang maliit na prutas na ito ay puno ng anthocyanins, mga powerful na antioxidants na tumutulong protektahan ang heart vessels mula sa damage. Sa madaling salita, parang natural na maintenance ang ginagawa nito sa inyong cardiovascular system. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga seniors na regular na kumakain ng strawberries ay may thirty-two percent na mas mababang risk sa heart disease. Hindi lang ito statistics, ito'y tunay na pag-asa para sa mga taong may family history ng heart problems o natatakot sa stroke. Bukod sa puso, ang strawberry ay mayaman din sa vitamin C, mas mataas pa sa orange. Isa itong natural na immune booster na napakahalaga, lalo na sa panahong madaling magkasakit. At dahil mataas din ito sa fiber, tumutulong din ito sa maayos na panunaw at pagkontrol ng blood sugar. Si Mang Ricardo, eighty-two na taong gulang, ay nagsimulang mag-strawberry smoothie tuwing hapon pagkatapos niyang marinig sa doktor na mataas ang kanyang cholesterol. Sa loob ng anim na buwan, bumaba ng forty points ang kanyang L D L cholesterol. Walang gamot, strawberry lang ang dagdag sa kanyang routine. Ang ganda pa ng strawberry, masarap ito kainin sa lahat ng paraan. Pwedeng fresh, ihalo sa yogurt, gawing juice, o idagdag sa oatmeal. Hindi kailangang maging chef para maging bahagi ng buhay mo ang prutas na ito. Kaya sa susunod na bumili ka ng prutas, tandaan, ang strawberry ay hindi lang dessert. Ito'y investment sa kalusugan ng inyong puso. Ikalawang prutas, orange, vitamin C powerhouse. Kung may prutas na kilala ng lahat bilang source ng vitamin C, ito ang orange. Pero marami sa aming mga senior ang hindi alam na ang vitamin C ay hindi lang para sa sipong-sipon. Ito'y isang master antioxidant na may malawakang epekto sa buong katawan. Isipin mo si Aling Narding, seventy-one taong gulang. Dati-rati, basta magbabago lang ang panahon, agad siyang tinatamaan ng ubo, sipon o lagnat. Mahina raw ang resistensya niya. Pero nang gawing routine niya ang isang orange bawat umaga, fresh, hindi juice ha, napansin niyang mas madalang na siyang magkasakit. Ang vitamin C sa orange ay hindi lang immune booster. Ito rin ay essential sa collagen production, ang protein na nagre-repair sa aming skin, bones at blood vessels. Sa madaling salita, ang regular na pag-consume ng orange ay parang araw-araw na maintenance sa loob at labas ng katawan. Pero may mas importante pang benefit ang orange para sa mga senior.
Ang flavonoids nito, particular na ang hesperidin, ay nakakatulong bababain ang bad cholesterol at ma-improve ang blood circulation. Ito'y napaka-importante para sa mga may diabetes or hypertension. Si Mang Tony, seventy-nine na taong gulang, ay may type two diabetes. Simula nang isama niya ang isang orange sa kanyang post-meal routine, napansin niyang mas stable ang kanyang blood sugar readings. Hindi dahil sa tamis ng orange, dahil sa fiber, at iba pang nutrients na nakakatulong ma-regulate ang sugar absorption. Ang orange ay isa ring natural na mood enhancer. Ang amoy pa lang nito ay may calming effect, pero ang folate content nito ay tumutulong din sa brain function at mental clarity. Para sa mga senior na minsan nakakaramdam ng kalungkutan or anxiety, ang simpleng orange ay maaaring maging natural na companion. Madali ring ma-incorporate ang orange sa daily routine. Pwedeng kainin sa umaga, gawing merienda, or isegment at ihalo sa salad. Ang importante, piliin ang fresh orange kaysa sa processed juice para makuha ang full benefits kasama na ang fiber. Ikatlong prutas, grapes, resveratrol magic. Marami ang nakakaalam na ang red wine ay may heart benefits dahil sa grapes, pero hindi kailangan uminom ng alak para makuha ang benefits na ito. Ang fresh grapes, lalo na ang red at purple varieties, ay puno ng resveratrol, isang compound na tinuturing ng mga scientists na fountain of youth molecule. Isipin mo si Lola Mila, eighty-five taong gulang, pero halos hindi mo mahahalata ang edad sa kanyang sigla. Ang sikreto niya, isang cup ng fresh grapes bawat hapon habang nanonood ng teleserye. Hindi niya alam noon na ang simpleng merienda na ito ay may malaking impact sa kanyang cellular health. Ang resveratrol sa grapes ay may anti-aging properties na nakakatulong slow down ang cellular damage. Pero hindi lang ito tungkol sa itsura, ito'y tungkol sa function ng internal organs. Ang compounds sa grapes ay nakakatulong protektahan ang brain mula sa age-related decline, improve ang memory function, at reduce ang inflammation sa buong katawan. Para sa mga senior na natatakot sa dementia o Alzheimer's, ang grapes ay maaaring maging isang natural na preventive measure. Hindi guarantee, pero ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang regular consumption ng grapes ay nakakabawas ng cognitive decline risk. Si Mang Nestor, seventy-three na taong gulang, ay dating nahihirapang maalala ang mga simpleng bagay, saan niya nilagay ang susi, anong oras ang appointment niya. Pero simula nang gawing routine niya ang grape snacking, napansin ng kanyang asawa na mas sharp na ulit ang kanyang memory. Bukod sa brain benefits, ang grapes ay may natural na properties na nakakatulong sa better sleep quality.
Ang melatonin content nito ay tumutulong regulate ang sleep cycle. Napaka-importante para sa mga senior na madalas na may problema sa tulog. Ang grapes ay perfect snack din dahil portable, hindi kailangang hugasan bago kainin, at naturally sweet, kaya substitute siya sa mga processed sweets na nakakasama sa kalusugan. Ikaapat na prutas, kiwi, hidden superfruit. Marami sa aming mga senior ang hindi pa nakakatikman ng kiwi o hindi pa narinig ang tungkol sa prutas na ito. Pero kung may isa akong marere-recommend na subukan nyo, ito ang kiwi. Sa loob ng maliit na brown fuzzy exterior nito ay nakatago ang isa sa pinaka-nutrient-dense na prutas na makikita ninyo. Isipin mo si Aling Beth, sixty-nine na taong gulang. Mahilig siyang magbasa pero lately napapansin niyang masakit na ang mata niya at medyo malabo na ang paningin. Nang sinubukan niyang kumain ng dalawang kiwi bawat araw, sa loob ng dalawang buwan, napansin niyang mas malinaw na ulit ang kanyang bisyon at hindi na masyadong nagsasalitang ang mata. Ang kiwi ay extremely high sa vitamin C, mas mataas pa sa orange. Pero ang special nito ay ang combination ng nutrients na perfect para sa eye health. Ang lutein at zeaxanthin sa kiwi ay natural na proteksyon laban sa macular degeneration, isa sa pinakamaging dahilan ng blindness sa mga senior. Pero hindi lang mata ang benefit ng kiwi. Ang enzyme na actinidin sa kiwi ay nakakatulong sa better protein digestion. Para sa mga senior na madalas na nakakaramdam ng bloating or heaviness pagkatapos kumain, ang kiwi ay maaring maging natural na digestive aid. Ang fiber content ng kiwi ay exceptional din. Isang medium-sized kiwi ay may halos katumbas na fiber ng dalawang slice ng whole wheat bread. Ito'y napakahalaga para sa regularity ng pagdumi at overall gut health. Si Mang Carlito, seventy-six na taong gulang, ay may chronic constipation problem na naging cause ng maraming discomfort. Nang sinubukan niyang kumain ng kiwi tuwing gabi bago matulog, sa loob ng isang linggo, naging regular na ang kanyang bowel movement. Ang kiwi ay may unique combination din ng antioxidants na nakakatulong boost ang immune system ng mas effective kaysa sa iba pang prutas. Para sa mga senior na gustong maging proactive sa pag-prevent ng sakit, ang kiwi ay isang powerful ally. Madaling kainin ang kiwi, pwedeng islice lang o kunin ang laman gamit ang spoon. Ang natural nitong tamis ay perfect para sa mga nagkikrave ng dessert pero gusto ng healthy option. Ikalimang prutas, watermelon, hydration hero. Sa init ng Pilipinas, ang hydration ay napakahalaga, lalo na sa mga senior na hindi na masyadong nararamdaman ang uhaw. Ang watermelon ay hindi lang refreshing. Ito'y isang hydration powerhouse na may dagdag pang health benefits na perfect para sa mga matatanda. Isipin mo si Lolo Eddie, eighty-one taong gulang. Madalas siyang nahihilo, lalo na sa tanghali, dahil hindi siya masyadong umiinom ng tubig.
Pero nang ginawa niyang routine ang pagkain ng watermelon tuwing merienda, napansin niyang hindi na siya basta-basta nahihilo at mas energetic siya sa hapon. Ang watermelon ay ninety-two percent water, kaya isa itong natural na way para ma-maintain ang proper hydration. Pero hindi lang tubig ang makukuha ninyo. Ang lycopene content ng watermelon ay mas mataas pa sa tomato. Ang lycopene ay isang powerful antioxidant na nakakatulong protektahan laban sa prostate problems, heart disease, at certain types of cancer. Para sa mga senior men na may concern sa prostate health, ang watermelon ay maaaring maging natural na preventive measure. Hindi replacement sa medical care, pero isang supportive addition sa healthy lifestyle. Ang watermelon ay rich din sa citrulline, isang amino acid na nakakatulong improve ang blood flow. Ito'y beneficial para sa mga may circulation problems o gusto lang mag-improve ng overall cardiovascular health. Si Aling Rosa, seventy-four na taong gulang, ay madalas na namamanhid ang kamay at paa dahil sa poor circulation. Simula ng regular niyang pagkain ng watermelon, napansin niyang mas warm na ang extremities niya at hindi na masyadong namamanhid. Ang ganda pa ng watermelon, naturally low siya sa calories pero nakakabusog dahil sa water content. Perfect para sa mga senior na gusto mag-maintain ng healthy weight pero ayaw magutom. Ang watermelon ay perfect din na summer snack, refreshing, naturally sweet, at madaling kainin. Pwedeng gawing juice, fruit salad, o kainin lang ng fresh. Ika-anim na prutas, pomegranate, ancient superfruit. Ang pomegranate ay hindi bago sa mundo ng nutrition. Sa katunayan, ginagamit na ito ng mga ancient civilizations bilang medicine dahil sa powerful nitong healing properties. Ngayon, pinapatunayan ng modern science ang mga benefit na matagal nang alam ng mga ancestors natin. Isipin mo si Mang Jose, seventy-seven na taong gulang. May family history siya ng heart disease at stroke, kaya medyo takot siya sa future niya. Nang sinubukan niyang uminom ng pomegranate juice, yung pure, walang dagdag na sugar, napansin niya na sa kanyang next checkup, bumaba ang blood pressure niya at nag-improve ang cholesterol levels niya. Ang pomegranate ay exceptionally high sa antioxidants, mas mataas pa sa green tea at red wine. Ang mga antioxidants na ito ay nakakatulong fight ang inflammation sa katawan, isang root cause ng maraming age-related diseases. Ang special sa pomegranate ay ang kakayahan nitong ma-improve ang arterial health. Ang compounds nito ay nakakatulong prevent ang buildup ng plaque sa arteries, reducing ang risk ng heart attack at stroke. Para sa mga senior, ito'y napaka-importanteng benefit.
Pero hindi lang cardiovascular health ang affected. Ang pomegranate ay may anti-cancer properties din, particularly effective laban sa prostate at breast cancer. Ang ellagic acid sa pomegranate ay nakakatulong prevent ang formation ng cancer cells. Si Lola Carmen, seventy-nine na taong gulang, ay survivor ng breast cancer. Part ng kanyang maintenance routine ay ang daily na pomegranate juice consumption. Hindi lang dahil sa anti-cancer properties, pero dahil din sa overall strengthening effect nito sa immune system. Ang pomegranate ay beneficial din sa brain health. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na regular consumption ay nakakatulong improve ang memory at cognitive function at maaaring maging protective laban sa Alzheimer's disease. Medyo challenging lang kainin ang fresh pomegranate dahil sa seeds, pero ang effort ay sulit. Pwede ring uminom ng pure pomegranate juice, pero siguraduhin walang added sugar. Ikapitong prutas, tart cherry, sleep and recovery champion. Ang huling prutas sa aming listahan ay hindi common sa Pilipinas, pero worth it hanapin dahil sa unique benefits nito. Ang tart cherry, lalo na ang Montmorency variety, ay may special properties na napaka-importante para sa mga senior. Natural na melatonin at powerful anti-inflammatory compounds. Isipin mo si Lolo Ramon, eighty taong gulang. Matagal na siyang may problema sa tulog, mahirap makatulog, madaling magising, at pagkagising ay parang hindi nakapahinga. Nang sinubukan niyang uminom ng tart cherry juice dalawang oras bago matulog, sa loob ng isang linggo, napansin niyang mas madali na siyang makatulog at mas restful ang tulog niya. Ang tart cherry ay natural source ng melatonin, ang hormone na nagre-regulate ng sleep cycle. Para sa mga senior na madalas na may insomnia or disrupted sleep patterns, ang tart cherry ay maaaring maging natural na sleep aid na walang side effects ng sleeping pills. Pero hindi lang sleep ang benefit. Ang anthocyanin sa tart cherry ay extremely effective na anti-inflammatory agents. Para sa mga senior na may arthritis, joint pain, or muscle soreness, ang regular consumption ng tart cherry ay maaaring magbigay ng significant relief. Si Aling Luz, seventy-two na taong gulang, ay may rheumatoid arthritis na nagdudulot ng matinding pananakit sa mga kasukasuan. Simula ng regular niyang pag-inom ng tart cherry juice, napansin niyang bumaba ang level ng pain niya at mas mobile na siya. Ang tart cherry ay beneficial din sa recovery after physical activity. Para sa mga senior na active pa rin, naglalakad, nag-e-exercise, o nagtratrabaho sa hardin, ang tart cherry ay nakakatulong bawasan ang muscle soreness at mapabilis ang recovery. Ang gout ay common problem din sa mga senior, at ang tart cherry ay proven na effective sa pag-lower ng uric acid levels.
Regular consumption ay nakakatulong prevent ang gout attacks. Though hindi siya masyadong available sa local markets, pwede ninyong hanapin sa health stores as frozen berries o juice concentrate. Ang investment ay sulit dahil sa unique benefits na hindi makukuha sa ibang prutas. Ngayong natapos na natin ang paglalakbay sa pitong prutas na ito, malinaw na ang tunay na fountain of youth ay hindi nakatago sa mga mamahaling produkto o complicated supplements. Nakatago ito sa mga simpleng prutas na kayang abutin ng aming mga kamay at budget. Strawberry para sa puso, orange para sa immunity, grapes para sa brain health, kiwi para sa mata at digestion, watermelon para sa hydration at circulation, pomegranate para sa overall anti-aging, at tart cherry para sa tulog at recovery. Bawat isa ay may special role sa pagpapanatili ng inyong kalusugan at sigla. Hindi kailangang kainin lahat ng ito sa isang araw. Magsimula sa isa o dalawa na madaling makuha sa inyong lugar. Ang importante ay consistency. Araw-araw, kahit konti lang. Tandaan, hindi kayo nag-iisa sa journey na ito. Ang bawat prutas na isasama ninyo sa diet ay isang act of self-love, isang pangako sa sarili na pipiliin ninyong mabuhay ng mas mahaba, mas masigla, at mas masaya. Ngayon, gusto namin kayong marinig. Aling prutas sa pitong nabanggit ang nais ninyong simulang kainin bukas? Mag-comment ng pangalan nito sa ibaba. Sa simpleng aksyong ito, hindi lang kayo nag-commit para sa sarili ninyo, nagiging inspirasyon kayo sa iba. Kung sa tingin ninyo ay may kabuluhan ang video na ito, i-share ninyo sa mga mahal ninyo sa buhay. Marahil sila rin ay naghahanap ng natural na paraan para maging mas healthy. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming health tips, inspiring stories, at practical advice para sa aming mga beloved seniors. Salamat sa inyong oras, tiwala, at commitment sa sariling kalusugan. Mabuhay kayo! At bago namin tuluyang tapusin, hayaan ninyong iwan namin sa inyo ang isang huling paalala. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng pera sa bangko. Nasusukat ito sa dami ng mga araw na kaya ninyong tumawa, maglakad, makipag-usap sa mga mahal ninyo, at mag-enjoy sa buhay. Sa bawat kagat ng prutas, isipin ninyo na ito ay hindi lang pagkain. Isa itong investment sa mga araw na darating, isang pangako na pipiliin ninyong alagaan ang sarili, at isang paraan para ipakita sa mundo na ang pagtanda ay hindi dahilan para sumuko. Ito'y dahilan para maging mas matalino sa pagpili ng mga bagay na makakatulong sa inyo. Patuloy tayong maglakad sa landas ng healthy aging. Sama-sama tayong matuto, mag-share ng mga karanasan, at magbigayan ng suporta. Dahil dito sa aming community, bawat senior ay mahalaga, bawat story ay may value, at bawat prutas ay may power na magbago ng buhay. Hanggang sa susunod na video, alagaan ninyo ang sarili ninyo. Kayo ang mga tunay na heroes ng pamilya ninyo.